Boy Kulot! <laughs> Titignan namin yung kanyang mga silo. So medyo matagal na rin tayo hindi nakakita na silo, kaya oo.
Kami muna ulit dalawa.
Silip muna tayo sa mga silo niya. Kung pwede na rin ba manilo. Madamo pa rin, no? Sariwa pa rin. Kasarapan sana yung ganito. Kaso nga lang talaga mahirap dumaan. Kaya mas maganda talaga pag maninilo ka.
Yung ano na yung nagkasing.
Oo, tagkasoy, tagtuyo. Tignan natin kung ano bang itsura yung mga silo nito ni Boy Kulot. Kung legit ba. So meron daw siya dito kinuwang pukyutan nung nakaraan.
Ano lang, araw lang nakalipas, apat.
Dito. 4 na araw lang. Sariwa pa yung mga ano, no.
Ito pinahuli ang huling bayawak kayo.
Wala na. Masarap talaga dito mga idol sa gubat.
Sorry.
Madami kang pwedeng gawin.
Ayun o.
Saan?
Taba na yan o.
Saan?
Hanggang dito yan o.
Ay, oo nga, no. Pinag ano to ah.
Okay na yan.
Pinagpuwagan.
Lahat yan, laman na yan, lahat na yan. Nasa hanggang dito yan. Hanggang dito. Yan.
Laman lahat yan.
Oo, laman yan. Ayan yung pinakalaman. Tapos dito na nakadikit oh.
Ilan ang nakuha mo dyan?
Dalawang Wilkins.
Ba, putik. Sarap nun dalawang Wilkins.
Nung anong Wilkins lang, yung medyo malaki lang sa konti.
Ah.
Saktuhan lang. Ito. Yung
Kainaman ng mga pwestuhan ah.
silo kaya daanan talaga.
Ah. Kailan mo to ginawa, Mark? Ilang may isang linggo na.
Wala pa.
Wala pa.
Pangatlong araw pa lang ata.
Ang ganda ng mga pwesto.
Yung unang gawa dito nung kinahaponan, nakahuli to. Ano ba tawag doon sa iba na yun? Kulay itim.
Sa bukot.
Tikling.
Ah, tikling.
Ito ang tikling.
Ayos ah. Ang ganda nga ng mga pwesto.
Yan.
Kainaman mga idol yung mga kanyang mga bitag. So legit na legit. Kaso nga lang talaga sa pagtatrap talaga, sa dami ng pwede niyang daanan,
Sukal.
sa daming sukal na pwede niyang daanan, eh yung paisa-isang silo na ganito, napakaswerte talaga. Kaya trophy din talaga pagka nakahuli ka sa trap. Nakakasatisfy talaga mga idolo.
Ito pa isa.
Meron pa isa dito.
Daanan na daanan talaga. Ayan.
Hindi mo mo-expect na may silo sa lugar na to eh. Oh. Oh.
Tabi-tabi.
Tagong-tago. Yung mga steel trap na tinatawag.
Ayan po.
Kain naman talaga. Bitag ni Mark. Ito, ano to?
Bakod.
Akala ko panlig eh.
Ayun.
Ito pala.
Ayun talaga.
So, yung pwedeng daanan, binakuran na para dito lang siya pumunta.
Hindi halata oh. May dahon. <laughs>
<laughs> Ayos. Yung mga idolo. Mahusay talaga si Boy Kulot. So sa paninilo mo idol, nakailang labuyo ka na?
Mga naka siguro yung una pa na.
Oo.
Ay, marami na.
Marami na.
Hindi ko na mabilang. Marami na.
Oh, marami na rin pala to eh. Kain naman talaga pagka January.
Ayun na.
Para medyo tuyo na yung mga damo.
Ikas. Uy, may nahuli. Oh, balahibo.
Oh, naunahan ka.
Oh. Balahibo. Mukhang pugos.
Naunahan. Naunahan ka.
Pugo yata, may ulit na. Meron pa dito isa.
Hindi mo gagawin?
Ito. Ito, sumabi.
Walang huli.
Wala. Ito, sabi.
Sabit.
Sabit.
Yan.
Ito muna.
Pabaliktad yung kanyang ano, mga idol, oh. So yung madalas yung sa akin, dito yung apakan. Dito, banda. Sa kanya, pabaliktad. Counter.
Dito lang nila ako yung ano. Yung isa.
Yan.
Naninilak dito apat.
Bali pagka inapakan yan mga idolo, talaga iigkas din. Mas mainam dyan kapag ka medyo malakas yung ano, bawig pero manipis.
Bawig. Matigas na kahoy yan.
Solid yan. Maayos din naman yung pwesto niya, madami din naman kalahig. Tsaka andito sa part na to, daanan.
Daanan.
Kain naman din. Tapos katapat ng bato.
Dito maraming ibon.
Yung mga labuyo kasi mga idol, mahilig magkaskas ng mga kuko nila sa mga ganito, sa mga bato, kaya may mga guhit-guhit na ganyan. Kaya mas mainam magawa ng trap sa may malapit sa bato. Turo sa akin yun ng mga matatandang maninilo.
Daming ibon eh. Ayun, may daming ibon.
Ano yan, mga pipit.
May silo kasi yung mga trabahador dyan eh.
Mga silo na rin.
Dyan sa may kabila. Likod.
Nakita mo?
Nakita ko sila nakaraan nagagawa. Hindi ko sila pinansin sila eh.
Tignan natin kung maganda yung itsura ng silo nila.
Pambaya pa yata tayo sa kanila.
Ang bayawak.
May naka-plastic eh.
Ang outfit ni Mark parang nasa may bahay lang yung kati-kati sa may binti ng ano eh, mga damo eh.
Hindi na, sanay na eh. Sanay na.
<laughs> Sana yun na yun.
Diyan siya tumatayo. So kumakain.
Ang mga musang pagka kung saan sila tumatae, binabalikan dun lang yun ulit tumatae.
Binabalikan. Ayan o, gabi bilog.
Ano?
Kinakain nila bayabas. Mga prutas.
So andito lang yung tahihan niya. Malamang paikot-ikot lang dito yung musang na yun.
Lapit lang sa silo ko na. Lapit lang.
Huli.
Mga idol. Ayun na nakahuli. Pitad. Oh. Pitad, naunahan kami. Naunahan ng pusa.
Naunahan tayo.
Yun po. Magkakatabi, ano?
Ito magandang pwestuhan na silo.
Ano tayo pusa? Ano?
Nagkakadikit.
Patay na yun. Doon ko tinapon na. Wala akong taling dala eh, kaya hindi ko makabitan.
Ayos. Makakahuli at makakahuli to.
Dito lang naninila ako yun.
Hmm?